Naniniwala ka ba na may kaluluwa o espiritu ang mga halaman at mga hayop? Sa video na ito, malalaman po ninyo kung may kaluluwa nga ba itong mga hayop at mga halaman. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat. Ang kaluluwa ng mga halaman at hayop, isang teolohikal na pananaw. Ang mga teolohikal na pananaw tungkol sa kaluluwa ng mga halaman at hayop ay lubos na nagkakaiba-iba. Walang isang universal na doktrinang tinatanggap sa iba't ibang relihiyon at denominasyon. Gayunpaman, may ilang karaniwang tema at interpretasyon na lumilitaw. Animismo at panteismo. Animismo. Ang paniniwalang ito ay nagsasaad na ang lahat ng bagay, kabilang ang mga halaman at hayop, ay may espiritual na diwa o kaluluwa. Ang kaluluwang ito ay kadalasang itinuturing na konektado sa natural na mundo at may kamalayan o sentiensya. Panteismo, isang katulad na pananaw ang panteismo, ay kinikilala ang banal sa mismong universo. Sa pananaw na ito, ang mga halaman at hayop ay itinuturing na mga pagpapahayag ng banal at sa makatuwid ay bahagi ng espiritual na kalikasan nito. Ang herarkiya ng kaluluwa ni Aristotle. Herarkiya ni Aristotle. Ang sinaunang Griyegong pilosopo na si Aristotle ay nagmungkahi ng isang hierarchical na klasipikasyon ng mga kaluluwa. Sa pinakamababang antas ay ang vegetative souls na matatagpuan sa mga halaman na nagbibigay daan sa paglaki, nutrisyon at pagpaparami. Sa itaas nito ay ang sensitive souls na matatagpuan sa mga hayop na nagdaragdag ng pandama, pagkilos at pagnanasa. Sa pinakamataas na antas ay ang rational soul na matagpuan lamang sa mga tao na nagbigay daan sa pag-isip, pangangatwiran at wika. Kristiyanong pananaw, ang teolohiyang Kristiyano ay madalas na umaayon sa isang mas dualistikong pananaw na naghihiwalay sa pisikal na katawan at espiritual na kaluluwa. Habang pinaniniwalaan na ang mga tao ay may rational soul, ang kalikasan ng mga kaluluwa ng mga halaman at hayop ay hindi gaanong malinaw. Ang ilang mga Kristiyanong tagapagsalita ay nagsasabing ang mga hayop ay may sensitive soul, ngunit wala silang rational soul. Ang iba naman ay nagsasabi na maaring wala silang kaluluwa sa parehong kahulugan na tulad ng sa mga tao. Silangang Pilosopiya. Silangang Pilosopiya. Ang mga silangang pilosopiya tulad ng Budismo at Hinduismo ay madalas na binibigyang diin ang pagkaugnay-ugnay ng lahat ng nilalang at ang ilusyon ng individual na pag-iral. Sa mga tradisyong ito, ang konsepto ng kaluluwa ay maaring maunawaan bilang isang universal na kamalayan o enerhiya na pumupuno sa lahat ng bagay. Mahalagang tandaan na ang mga ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng teolohikal na pananaw tungkol sa kaluluwa ng mga halaman at hayop. Ang mga partikular na paniniwala at interpretasyon ay maaring malaki ang pagkakaiba depende sa relihiyon, kultura, at pananaw ng individual.
Pagtalakay sa aral ng Katolisismo tungkol sa kaluluwa ng mga hayop at halaman. Ang pagtuturo ng Simbahang Katolika tungkol sa kaluluwa ng mga hayop at halaman ay isang malalim at makasaysayang paksa na bumabalik sa mga sinaunang teologo at pilosopo tulad nina Santo Tomas de Aquino at San Agustin. Sa pananaw ng Katolisismo, ang kaluluwa ay isang mahalagang konsepto na nagbibigay buhay sa katawan at nag-uugnay sa tao sa Diyos. Gayunpaman, ang tanong kung ang mga hayop at halaman ay may kaluluwa ay binibigyang linaw ng iba't ibang aspeto ng teolohiya at pilosopiya. Ang konsepto ng kaluluwa sa Katolisismo. Sa aral ng Katolisismo, ang kaluluwa ay isang espiritual na substansya na nagbibigay buhay sa katawan at siyang sentro ng kamalayan, kalooban at pag-ibig. Ito ay walang kamatayan at mananatili magpakailanman na siyang lilitisin ng Diyos pagkatapos ng kamatayan ng tao. Ang kaluluwa ng tao ay itinuturing na natatangi dahil ito ay nilikha sa wangis ng Diyos, Genesis 1:27, na nagbibigay sa tao ng kakayahang makilala at mahalin ang Diyos at ang kapwa. Ang kaluluwa ng mga hayop ayon kay Santo Tomas de Aquino, isa sa mga pangunahing teologo ng Simbahang Katolika si Santo Tomas de Aquino, ay may mahalagang papel sa paghubog ng pagkaunawa ng simbahan sa kaluluwa ng mga nilalang. Sa kanyang gawaing Summa Theologica, pinaliwanag ni Santo Tomas na ang lahat ng bagay na may buhay, mga tao, hayop at halaman, ay may kaluluwa, ngunit ang kaluluwang ito ay may iba't ibang uri at antas. 1. Vegetative soul. Ang kaluluwa ng mga halaman. Ito ay responsable sa mga pangunahing proseso ng buhay tulad ng paglaki, pag-reproduce at nutrisyon. Ang vegetative soul ay walang kakayahan sa pandama o paggalaw. 2. Sensitive soul, ang kaluluwa ng mga hayop. Bukod sa mga katangian ng vegetative soul, ang sensitive soul ay nagbibigay sa mga hayop ng kakayahan na makaramdam at kumilos. Mayroon itong mga pandama at nag-udyok ng mga instinctual na reaksyon. 3. Rational soul, ang kaluluwa ng tao. Ito ay ang pinakamataas na uri ng kaluluwa dahil ito ay hindi lamang may mga katangian ng vegetative at sensitive soul, ngunit mayroon ding kakayahang mag-isip, magdesisyon at makilala ang Diyos. Ang rational soul ng tao ay walang kamatayan at nananatiling buhay pagkatapos ng kamatayan ng katawan. Ayon kay Santo Tomas, ang kaluluwa ng hayop at halaman ay hindi pareho sa kaluluwa ng tao. Ang kaluluwa ng hayop at halaman ay nagtatapos sa oras ng kamatayan ng katawan, habang ang kaluluwa ng tao ay nananatili magpakailanman. Sa madaling salita, ang kaluluwa ng hayop at halaman ay mortal at hindi nagtatagal pagkatapos ng kanilang buhay sa mundo. Ang turo ni San Agustin. Si San Agustin, isa pang dakilang ama ng Simbahang Katolika, ay may sariling pananaw tungkol sa kaluluwa. Ayon sa kanya, ang kaluluwa ay siyang nagbibigay ng kakanyahan sa isang nilalang.
Sa mga tao, ito ay nakaugnay sa kanilang kakayahan sa rasyonalidad at moralidad na nagpapahiwatig ng isang espesyal na relasyon sa Diyos. Si San Agustin ay hindi direktang nagturo na ang mga hayop at halaman ay may kaluluwa sa paraang katulad ng tao, ngunit kinikilala niya ang prinsipyo ng buhay na nasa kanila. Para kay San Agustin, ang mga nilalang na ito ay bahagi ng mas malawak na paglikha ng Diyos, at bagaman wala silang kaluluwang walang kamatayan, sila ay mahalaga bilang bahagi ng buong kalikasan na nilikha ng Diyos. Mga modernong pagtalakay at opinyon. Sa kasalukuyan, ang pagtuturo ng Simbahang Katolika ay hindi nagbago sa pangunahing pagkaunawa na tanging tao lamang ang may kaluluwang walang kamatayan. Gayunpaman, may mga modernong teologo na tumatalakay sa halaga ng mga hayop at halaman sa mas malawak na konteksto ng ekolohiya at pangangalaga sa kalikasan. Ang mga hayop at halaman, bagaman wala silang kaluluwa na walang hanggan, ay tinuturing na mahalagang bahagi ng paglikha ng Diyos at dapat tratuhin ng may respeto at pagmamahal. Sa mga encyclical tulad ng Laudato Si ni Pope Francis, itinatampok ang responsibilidad ng tao sa pangangalaga sa kalikasan at sa lahat ng nilalang na naririto. Bagaman ang diskursong ito ay hindi direktang tungkol sa kaluluwa, ipinapakita nito ang mahalagang papel ng lahat ng nilalang sa plano ng Diyos. Sa aral ng Simbahang Katolika, ang mga hayop at halaman ay mayroong mga kaluluwa, ngunit ang mga ito ay hindi katulad ng kaluluwa ng tao. Ang kanilang kaluluwa ay mortal at nagtatapos sa kanilang kamatayan, samantalang ang kaluluwa ng tao ay walang kamatayan at patuloy na nabubuhay pagkatapos ng pisikal na kamatayan. Ang pagkakaibang ito ay sumasalamin sa natatanging dignidad ng tao bilang nilikha sa wangis ng Diyos. Ang mga hayop at halaman, bagaman hindi pantay sa tao, ay mayroong sariling halaga bilang bahagi ng mas malawak na paglikha ng Diyos at dapat igalang at alagaan bilang bahagi ng ating pananagutan bilang mga katiwala ng mundo. Paniniwala ng Hinduismo sa mga kaluluwa ng mga hayop at halaman. Ang Hinduismo, na may iba't ibang mga paaralan ng kaisipan at interpretasyon, ay nag-alok ng isang masalimuot at masalimuot at masalimuot sa mga kaluluwa ng mga hayop at halaman. Bagaman walang isang monolitikong paniniwala, ilang mga pangunahing konsepto at prinsipyo ang lumilitaw. Jiva, kaluluwa at Atman sarili. Jiva, tumutukoy ito sa individual na kaluluwa o puwersa ng buhay na nagpapagalaw sa lahat ng mga nilalang, kabilang ang mga tao, hayop, at halaman. Atman, ang Atman ay ang universal na kaluluwa o ang panghuling realidad. Ito ay pinaniniwalaang ang pinakapuso ng lahat ng individual na kaluluwa na nag-ugnay sa kanila sa banal. Karma at reinkarnasyon. Ang batas ng karma ang nagtatakda ng mga aksyon at mga bunga ng mga individual.
Ito ang nagtatakda ng kanilang mga susunod na kapanganakan at karanasan. Reinkarnasyon. Ang paniniwala sa reinkarnasyon ay nagsasaad na ang kaluluwa, pagkatapos ng kamatayan, ay muling isinisilang sa ibang katawan, maging tao, hayop o halaman. Ang kalikasan ng susunod na kapanganakan ay naimpluwensyahan ng karma ng isang tao sa nakaraang buhay. And ng mga nilalang. Hierarkiya. Kinilala ng Hinduismo ang isang hierarkiyang kaayusan ng mga nilalang na may mga tao sa itaas sinusundan ng mga hayop, halaman at walang buhay na mga bagay. Gayunpaman, ang hierarkiyang ito ay hindi palagian at maaring magbago batay sa mga aksyon at karma ng isang tao. Sentiensya at kamalayan. Bagaman kinikilala ng Hinduismo na ang mga hayop ay mayroong sentiensya at maaring makaranas ng sakit at kasiyahan, ang antas ng kanilang kamalayan ay pinagtatalunan. Ang ilang mga paaralan ng kaisipan ay naniniwala na ang mga hayop ay may mas mababang antas ng kamalayan kumpara sa mga tao, habang ang iba ay naniniwala na maaring mayroon silang mas banayad na anyo ng kamalayan. Halaman, ang mga halaman ay kadalasang itinuturing na may mas mababang antas ng kamalayan kaysa sa mga hayop. Gayunpaman, ang ilang mga tekstong Hindu ay nagsasaad na maaring mayroon silang isang banayad na anyo ng puwersa ng buhay o sentiensya. Paggalang sa lahat ng buhay, paggalang, sa kabila ng hierarkiyang kaayusan, binibigyang diin ng Hinduismo ang kahalagahan ng paggalang sa lahat ng anyo ng buhay. Ang konsepto ng ahimsa, hindi karahasan, ay sentral sa etika ng Hindu at nagtataguyod ng habag at paggalang sa lahat ng nilalang. Mahalagang tandaan na ang mga ito ay pangkalahatang mga prinsipyo at ang mga individual na paniniwala sa loob ng Hinduismo ay maaaring magkaiba-iba. Ang mga partikular na interpretasyon ng mga kaluluwa ng mga hayop at halaman ay maaaring depende sa partikular na paaralan ng kaisipan, rehiyon, at individual na tagasunod. Paniniwala ng mga Muslim tungkol sa mga hayop at halaman, isang komplikadong pananaw. Ang pag-unawa ng mga Muslim sa kaluluwa ng mga hayop at halaman ay komplikado at maraming aspeto na hinango mula sa iba't ibang pinagmulan sa tradisyong Islamiko, kabilang ang Quran, Hadith, at mga interpretasyon ng mga iskolar ng Islam. Mga hayop at kaluluwa. Isang controversial na debate. Bagamat ang Quran at Hadith ay naglalaman ng mga talata at salaysay na nagpapahiwatig na ang mga hayop ay may kaluluwa, walang tiyak at malinaw na pahayag tungkol dito. Dahil dito, nagkaroon ng iba't ibang interpretasyon mula sa mga iskolar ng Islam. Mga argumento para sa kaluluwa ng hayop. May ilang iskolar na nagsasabing ang mga talata sa Quran na naglalarawan sa mga hayop bilang nilalang o mga buhay ay nagpapahiwatig na sila ay may kaluluwa. Bukod dito, ang ideya na ang mga hayop ay bubuhayin muli sa kabilang buhay ay nagpapahiwatig na mayroon silang espiritual na bahagi. Mga argumento.
Laban sa kaluluwa ng hayop. Ang ibang mga iskolar naman ay naniniwalang ang Quran at Hadith ay pangunahing nakatuon sa mga kaluluwa ng tao at ang kanilang pananagutan. Ayon sa kanila, bagamat ang mga hayop ay may buhay at kamalayan, wala silang espiritual na kakayahan at moral na responsibilidad na katulad ng sa mga tao. Ang papel ng mga hayop sa Islam. Anuman ang debate tungkol sa kaluluwa ng mga hayop, binibigyang diin Islam ang kahalagahan ng maayos at makatarungang pagtrato sa mga hayop. Ang Quran Hadith ay paulit-ulit na binibigyang diin ang habag, kabaitan at hustisya para sa mga hayop. Kasama rito ang pagbabawal sa kalupitan. Tiyak na ipinagbabawal ng Islam ang kalupitan sa mga hayop at hinihikayat ang mga Muslim na tratuhin sila ng may paggalang at dignidad. Karapatan ng mga hayop. Bagamat ang konsepto ng karapatan ng mga hayop sa modernong konteksto ay maaring hindi ganap na kapareho, binibigyang diin ng Islam ang karapatan ng mga hayop na tratuhin ng makatao at hindi sila isailalim sa hindi kinakailangang pagdurusa. Halal na pagkatay. Ang Islamikong paraan ng pagkatay sa mga hayop para sa pagkain, halal na pagkatay ay idinisenyo upang mabawasan ang kanilang pagdurusa. Mga halaman at kaluluwa, isang hindi pa ganap na konsepto. Ang pag-unawa ng Islam sa kaluluwa ng mga halaman ay hindi pa gaanong nabibigyang linaw kumpara sa mga hayop. Bagamat ang mga halaman ay itinuturing na bahagi ng nilikha ng Allah at nakikita bilang mga buhay na nilalang, walang tiyak na talakayan kung mayroon silang kaluluwa na katulad ng sa mga tao o hayop. May ilang interpretasyon na nagsasabing ang mga halaman ay maaring may anyo ng kamalayan o puwersa ng buhay, ngunit ito ay hindi isang malawakang tinatanggap na paniniwala sa loob ng Islam.